Ipikit mo ang iyong mga mata. Huminga ka ng malalim at dahan-dahan. Sa bawat paghinga, mararamdaman mo ang katahimikan. At sa bawat pagbuga, pakawalan mo ang lahat ng alalahanin at bigat. Ngayon, magsimula tayo sa iyong ulo. Ramdam mong unti-unting lumuluwag ang iyong noo at ang iyong mata, pisngi, panga. Ngayon, ang iyong leeg at batok ay lumuluwag. Parang tinatanggalan ng lahat ng tensyon. Dumadaloy ang ginhawa sa iyong mga balikat, braso, hanggang sa iyong mga palad at dulo ng daliri. Ngayon, mararamdaman mong nagiging magaan ang iyong dibdib. Ang bawat paghingay, mas malalim, mas payapa. Unti-unting bumababa ang pagre-relax sa iyong tiyan, balakang, hita, tuhod, binti, hanggang sa iyong talampakan. Buong katawan mo ngayon ay nakalubog sa malalim na kapayapaan. Isipin mong nasa harap ka ng isang hagdanan na may sampung baitang pababa. Sa bawat hakbang, mas lumalalim pa ang iyong pagre-relax.
Sampu, siyam, walo, pito, anim, lima, apat, tatlo, dalawa, at isa. Ngayon, nasa harap ka ng isang pinto. Ito ang daan patungo sa iyong sagradong espasyo. Pagbukas mo, sasalubong sa iyo ang ginintuang liwanag na nagbibigay ng init at kapanatagan. Pumasok ka. Sa gitna ay may isang upuan. Umupo ka doon at anyayahan ang iyong pinakamataas na gabay, ang iyong higher self. Maaaring lumitaw ito bilang liwanag, isang nilalang, o isang pakiramdam ng wagas na pagmamahal. Ngayon, sabihin mo ang iyong mga tanong. Hayaan mong dumating ang sagot. Maaaring ito'y isang larawan, isang salita, isang damdamin, o biglaang pagkaunawa. Manatili ka lang dito, bukas at handang tumanggap.
Kapag tapos na, magpasalamat ka sa iyong gabay. Ngayon, bibilang ako mula isa hanggang lima. Sa bilang na lima, magigising ka ng magaan, payapa, at puno ng enerhiya. Isa, dahan-dahan kang nagiging mulat sa iyong katawan. Dalawa, naririnig mo na ang mga tunog sa paligid. Tatlo, gumagalaw na ang iyong mga daliri at kamay. Apat, ramdam mo ang bagong sigla sa iyong katawan. At lima, imulat mo ang iyong mga mata, ganap ng gising at panatag.